Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli, si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, balikan na natin itong binabantayan nating dalawang sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Unahin natin itong mas malayo. Yung binabantayan nating ninety W Invest ng J T W C ng U S ay naging bagyo na rin po. Yan po ay L P A zero seven A naman sa PAGASA. Ito po ay naging tropical depression na, na may lakas na hangin na umabot sa fifty-five kilometers per hour malapit sa kanyang gitna at kuminsan may mga pagbugsong umabot sa seventy kilometers per hour. Ito po ay huling namataan ng PAGASA sa lying around two thousand seven hundred kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Kaya natin ito inuna dahil ito po ay wala masyadong concern sa atin. Yan po ay hindi natin nakikita ang maglandfall at hindi rin natin makikita ang pumasok din sa ating Philippine Area of Responsibility at hindi rin natin ito makikita ang magpalakas ng habagat. Ito ay kikilos lamang paitaas patungo dyan sa may area ng southeastern portion ng Japan. Ngayon, ito namang mas malapit na binabantayan nating low pressure area ay huling namataan ng PAGASA sa lying around two hundred kilometers east ng Casiguran, Aurora. Yung kanyang gitna po ay nandyan sa karagatan, sa may bandang Aurora, pero yung kanyang trough at mga cloudiness ay nakakaapekto na po dito sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Itinaas na din sa PAGASA ang tsansa na itong maging bagyo sa high. So, ibig sabihin, inaasahan na itong maging bagyo in the next twelve to twenty-four hours ng PAGASA. If ever, yan po ay mabibigyan ng local name dahil nasa loob yan ng ating P A R na Bising, ang ating pangalawang bagyo pa lamang ngayong taon. Yan din po ay bahagyang nagpapalakas ng ating habagat or southwest monsoon. Dahil po sa trough nitong ating binabantayang sama ng panahon, asahan po natin ang mga posibleng scattered at kalat-kalat na pagulan dito sa malaking bahagi ng Northern Luzon, particularly sa mga areas ng Cagayan, Isabela, at kasama na rin po dyan ang area ng Quirino. Ang malaking bahagi naman ng Central Luzon ay apektado ng ating habagat or southwest monsoon. So minsan nagpapakita po yung araw, pero again, mataas po ang ating tsansa ng pagulan at thunderstorms. At any time of the day, pwede po tayong makaranas ng mga pagulan at thunderstorms, particularly dito sa mga areas ng Zambales at Bataan. Sa ngayon, meron din po tayong mataas na tsansa ng pagulan dito sa Ilocos Region, kasama po dyan ang La Union at Pangasinan. Itong natitirang bahagi ng Luzon ay sumasabit dun sa mga kaulapan. Itong ating binabantayang sama ng panahon.
Maliban dyan, apektado pa rin po ng habagat itong western section ng Luzon, kasama po dyan ang malaking bahagi ng Calabarzon, Mimaropa, maging dito sa area ng Metro Manila. So mataas din po ang ating tsansa ng pag-ulan. Although sumisikat po ang araw, ah, pag uh, maganda po yung sikat ng araw sa umaga, wag po tayong pakakampante dahil mataas po yung ating mga possibilities ng pag-ulan at thunderstorms, lalong-lalo na tuwing sumasapit ang hapon at gabi. Ganon din po dito sa mga areas ng Calabarzon nga, gaya ng nabanggit natin kanina, Bicol Region, Western Visayas. Yung mga pag-ulan natin sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao, usually yan po yung mga tinatawag nating afternoon showers at thunderstorms. So posible rin po yan. So bukas, ganun pa rin po yung ating aasahang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Bawas po yung ating mga pag-ulan dito sa areas ng Visayas at Mindanao. If ever may mga pag-ulan tayo dyan, pulo-pulo lamang po yan o yung mga isolated na pag-ulan tuwing hapon at gabi. Pero dito po sa mga areas ng Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region, ilang parts ng Bicol Region, particularly itong hilagang bahagi nito, ang Camarines Sur at Camarines Norte, maging dito sa area ng Quezon, Calabarzon nga, Aurora, Isabela, Quirino, maging dito sa Cagayan, yan, apektado po yan o umabot po dyan yung extension or trough ng ating low pressure area. So yung sirkulasyon ng ating bag, or nung binabantayan natin sama ng panahon, yan, umabot po dito sa areas ng eastern section ng Northern Luzon. Samantalang yung ating habagat patuloy na magpapaulan sa natitirang bahagi ng Central Luzon, kasama po dyan ang areas ng Bulacan, Tarlac, Pampanga, lalong-lalo na Zambales at Bataan. Ito pong mga pag-ulan natin sa Ilocos Region, usually tuwing hapon at gabi, pero possible po yung mga widespread at severe thunderstorms dyan. So mag-ingat pa rin po tayo. Ngayon, tingnan natin kung saan posibleng pumunta itong ating binabantayang sama ng panahon o ang posibleng ang tawaging bagyong Bising. So base dito sa um, in, ensemble forecast track o yung pinagsama-samang forecast track, average po yan ng um, model run ng G F S. So lalapit ng bahagya itong ating binabantayang sama ng panahon dito sa mga areas ng Northern Luzon. So possible po yan dumikit pa. Sa ngayon nga ay mabagal po ang pagkilos niyan or nakatambay po yan dito sa East Philippine Sea. Bahagya po yan didikit dito sa hilagang bahagi ng Luzon bago tuluyang umakyat patungo dito sa area ng Southern Japan. So habang bumabaybay po yan dito sa northeastern part ng ating bansa, meron tayong nakikitaan po natin yan ng paglakas nga. So kaya nasa high chance na po ang PAGASA sa pagtaya para sa um, development nitong ating binabantayang sama ng panahon. So, posible po yan maging bagyo in the next twelve to twenty-four hours, banda dito sa itaas na bahagi ng ating bansa. Again, yan po ay may direct effect sa ating bansa dahil sumasabit yung kanyang panglabas na kaulapan dito sa ilang bahagi ng Northern Luzon at extreme Northern Luzon. At ang, at ang indirect effect naman po niyan ay yung paghila ng bahagya sa ating habagat o southwest monsoon. Kaya again, if ever apektado po tayo ng mga pag-ulan at thunderstorms, particularly kapag meron tayong thunderstorms, lalong-lalo na kung severe thunderstorms po yan ha, mag-ingat po tayo at maghanda sa mga possible effects nito gaya ng mga flash floods, landslides, if ever meron ding ibang hazard dyan kagaya ng pagkulog at pagkidlat, pag-ulan ng yelo, tinatawag nating microburst, sinlakas din po ng uh, umabot sa hanggang two hundred kilometers per hour yan, although hindi masyadong nagtatagal, delikado pa rin po yan. So again, mag-ingat po tayo, doble ingat kapag nakakaranas tayo ng thunderstorms o yung mga pag-ulan na may kasamang pagkulog at pagkidlat. Bukas talakayin muli natin itong sama ng panahon na posibleng tawaging Bagyong Bising. Muli ako po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia. Magandang gabi po.